Hello guys! Welcome to our little vlog called Where in Valenzuela? So, andito kami ngayon sa Valenzuela City Academic Center for Excellence or ValACE para sa pag-film ng performance task sa Philosophy at Lakbay Sanaysay.
Magkakapareho naman kami ng kagroup sa dalawang asignatura, napag-isip-isip namin na what if dito na lang namin gawin ang filming ng philosophy at filming sa Lakbay Sanaysay.
Kinailangan muna namin humingi ng permiso mula sa mga staff kung pwede ba kami mag-shoot dito. Pinayagan naman kami, ngunit hindi maaaring masama sa video ang mga staff ng ValACE.
Habang walang tao, sinulit na namin ang oras para makapag-film para sa scene ng philosophy namin. Pagkatapos namin mag-shoot, nagpahinga na lang kami sa mga upuan at sa gitna ng bookshelves at nagbasa-basa ng libro. Sinubukan namin sa second floor ngunit puno at maraming tao.
Sa third floor makikita ang mga computers, may free 2-hour wifi dito para sa lahat. Kailangan mo lang i-register ang account mo sa ValACE. After nyan, bumalik na kami sa ground floor para kuhanan ang view sa silid aklatan.
Pagkatapos ng mahaba-habang araw, ay lumisan na kami ng gusali at nagpunta na para sa next location ng shooting namin for philosophy. Ayun lang, tapos na. Goodbye!